Babae, kinagat ng isang chow-chow sa mukha. Ako si Lester Zapanta, the Pinoy Dog Whisperer, at ito ang aking reaction sa isang viral video ng isang chow-chow na kumagat sa mukha ng isang ale. Madaming nagsasend ng viral video na ito sa akin kaya naman minarapat kong panoorin. Bakit nga ba kinagat ng chow-chow ang ale? Ano ang mga dapat bantayan na body language ng aso para maiwasan ang mga ganitong pangyayari? Paano nga ba ang tamang paraan sa pag-approach sa hindi mo kilalang aso? Sa video, makikita ang isang chow-chow na nakahiga sa sidewalk. Kalmado naman siya at mukhang nagre-relax lang. Pagkatapos, meron tayong makikita na mukhang mag-ina na lalapit sa chow-chow. Umupo sila sa harap ng aso at hinimas-himas ang ulo. Kita din sa body language ng aso na parang inaamoy niya ang babae. Umupo ang chow-chow at patuloy ang paghimas ng ale sa ulo. Di tumagal, hinimas din ng bata ang chow-chow sa ulo. At pagkatapos ay nabaling ang atensyon ng chow-chow sa mukha ng babae at biglang kinagat ito sa mukha. Napahiga ang babae habang patuloy itong inaatake ng chow-chow. Buti na lang may isang lalaking sumaklolo at sinaway ang chow-chow. Pinapasok ng lalaki ang aso sa isang establishment at patuloy naman ang pagsigaw ng babae dahil nga sa sakit ng naramdaman niya sa kagat ng aso. Sa video, makikita na nagdudugo ang mukha ng babae. Yan ang viral video na sinend sa akin ng mga tropa pips at ang mga tanong nila ay kung ano ba daw ang nangyari? Mukha namang mabait ng aso pero bakit kinagat ng chow-chow sa mukha ang ale? Yang mga tanong na yan ang sasagutin natin ngayon sa The Pinoy Dog Whisperer Reacts. Kadalasan ang mga dog lovers kapag nakakita ng mga aso na cute tapos tahimik, hindi naman magaslaw, hindi tumatahol, gustong gusto nilang lapitan itong mga to at himasin ng himasin kahit hindi sila kilala ng aso. Akala nila dahil tahimik ang aso ay hindi na ito mangangagat. Unang-unang aral sa lahat ng mga tao ay huwag kayong hahawak ng aso na hindi sa inyo at lalo na kung hindi kayo kilala ng aso. Hindi porkit tahimik ang aso ay pwede mo nang gawin lahat ng gusto mong gawin sa kanya. Sa paglapit ng ale at ng bata sa chow-chow, makikita mo na tinititigan na sila ng aso. Tandaan, hindi mo kailangang makarinig ng tahol para kumagat ang isang aso. Mapapansin mo rin na hindi siya sigurado sa sitwasyon. Hindi niya alam kung bakit nagbibigay ng atensyon ng babae sa kanila at nagtatangkang lumapit sa personal space niya. Sandaling umamoy ang aso para ma-assess niya yung situation. Doon pa lang mga tropa pips, makikita mo na nagbi-build up na yung stress level ng aso.
Tapos, mukhang kinakausap pa ng babae ang aso habang hinihimas niya ito sa ulo. Medyo tensyonado ang pag-upo ng aso. Dahan-dahan ang galaw at medyo naninigas ang kanyang katawan. Hindi man lang nirespeto ng babae ang intimate o ang personal space ng aso. Dahil sa overwhelming presence ng babae at ng bata, sobrang lapit pa ng mukha nila sa aso. Nagkaroon ng direct eye contact, kinagat ng aso ang babae para palayuin niya ito sa kanyang personal space. Ano nga ba ang mga dapat bantayan para maiwasan yung mga gantong pangyayari? Huwag na huwag mong ilalapit ang mukha mo sa isang aso na hindi ka naman kilala at hindi ka pa niya pinagkakatiwalaan. Huwag na huwag mo ring bastang hihimasin ang aso, lalo na hindi ka niya kilala. Isa pa, iwasang humawak ng kahit anong bagay kapag mag-a-approach ka sa isang asong hindi mo kilala. Kagaya sa nangyari sa video, may hawak na payong ang babae. Parang nakulob sila doon sa isang maliit na lugar. Parang ang pakiramdam ng aso ay natrap siya. Iwasan din natin na kausapin excitedly ang aso habang hinihimas mo sila. Kung ito ang mga dapat bantayan natin, paano naman ang tamang approach sa aso? Unang-una, magtanong ka muna sa mga taong nakapaligid kung kanino ba yung aso na gusto mong lapitan. Tanungin mo ang may-ari ng aso kung pwede mong lapitan ang aso niya at makipagkilala. Kung pumayag siya, pupunta tayo sa pangalawang step. Lumapit sa aso na kalmado pero huwag mong invade ang personal space niya. Pangatlo, hayaan mo na amuyin ka ng aso. Hintayin mong matapos ang ritual na ginagawa ng aso na pag-amoy sa'yo bilang respeto kung paano ka niya kikilalanin. Pang-apat, kung makita mo na parang iniiwas ng aso ang katawan niya sa'yo pagkatapos niyang umamoy, ibig sabihin nun ay hindi siya ready sa presence mo at huwag mo nang ituloy na himasin pa siya. Dahang-dahang lumayo at huwag magbigay ng eye contact. Kung ang aso naman ay lumapit sa'yo pagkatapos niyang amuyin, maaari mo na siyang himasin pero tandaan, pinaka-importante na kalmado ka pa rin sa paghimas sa kanya. Iwasan pa din natin na magbigay ng direct eye contact dahil para sa aso, kung hindi ka niya kilala at hindi ka pa niya pinagkakatiwalaan, ito ay maaaring interpret niya as a challenge or a threat. Huwag na huwag din natin kausapin ang kausapin ang mga aso na hindi natin kilala. Tandaan na para sa aso, ang boses mo ay parang tahol o isang iyak. So yan mga tropa pips ang aking reaction video at ang mga tips para maiwasan na makagat ka ng isang aso. Maraming salamat sa panonood sa The Pinoy Dog Whisperer Reacts at sana ay madami kayong nakuhang tips para hindi mangyari sa inyo ang nangyari sa Ale sa viral na video. Kung meron pa kayong mga viral videos tungkol sa mga alaga nating aso na gusto nyong himayin natin, mag-react tayo at makapagbigay ako ng tips, huwag kayong mag-atubili na isend sa amin. Maraming salamat mga tropa pips, hanggang sa susunod na The Pinoy Dog Whisperer Reacts.